Hello mga katangsit! Naririnig nyo ba yung alon ng dagat? Ang sarap at may halong kaba ka dyan. Pag nasa gitna ka siguro ng dagat, ano guys. Pero ang sarap ng tunog lang niya. Nakakaano, parang natatanggal yung stress mo, oh. Sarap lang sa tainga. Laki ng alon. Nakikita nyo yon? Yung parang kotse. Ano bang tawag dyan? Ayun, nakita ko na yan sa social media. Pero now ko lang na actual na ano, totoo pala yan. Sana ma-experience din natin yan, ano guys. Kita niyo yung mga building na yun, guys. Nakapunta na ako dyan. Mga building na yan.